Hindi na napigilang maluha ni Vice Mayor Gian Sotto nang magbigay sa kanya ng mensahe si Oyo Sotto. Sina Gian at Oyo ay magpinsan, at naging close mula pagkabata. Ayon kay Gian, malapit na kapatid kung ituring nila ang isa't isa. Bilang walang kapatid na lalaki si Vice Mayor, ganoon na lamang ang pagpapahalaga niya kay Oyo. Si Vice Mayor Gian ay anak ni dating Senador Tito Sotto at Helen Gamboa, habang si Oyo ay anak naman ni Vic Sotto. Sa lahat pala ng mga pinsang lalaki ni Vice Mayor Gian, ay si Oyo ang pinaka-close niya dahil ito ang kanyang shoulder to cry on noong muntikan silang maghiwalay ng misis niyang si Joy Woolbright Sotto sa vlog ng konsehal ng Quezon City na si Aiko Melendez kung saan panauhin niya ang kanilang Vice Mayor. Nagbalik tanaw si Gian sa relasyon nila noon ng misis niyang si Joy. Yung time na yun nag-decide na siyang umuwi ng Cebu kasi Cebuana siya at doon na siya titira ulit kasama ang mga anak naming, and then talagang as in rock bottom, and then si Oyo from some reason, kasi may mga suicidal tendency ako, and then tinawagan ko si Oyo thinking na may mga ibibilin ka, sabi ko tol, ito na yata ang ending ko, tapos si Oyo naman laging sinasabi na, hindi, God is good all the time. First time kong marinig yun from someone na barkada ko na, God is good all the time, bro, may plano ang Diyos. May future siya para sa'yo. Normally kasi kapag may tatawagan ka, ang sasabihin sa'yo, shot mo na yan para makalimutan mo ang problema, pero sabi niya, trust me Kuya Gian, may plano si God sa'yo. Hindi yan ang ending mo. Sabi ko, bro, kung totoo, yung God na sinasabi mo pakilala mo sa akin. At dinalaw raw ni Oyo si Gian kung saan sila dumadalo ng church service. At ipinakilala siya sa pastor hanggang sa nagtuloy-tuloy na ang pagdalo nito at isinurrender na niya ang buhay niya sa Panginoong Diyos. Hiningian ni Aiko ng mensahe ang pamilya ni Vice Mayor Gian. Una nang nagbigay mensahe ang kapatid nitong si Lala Sotto ng M P R C E B na sinundan din ni Ciara Sotto na bunsong kapatid naman nila sa mensahe ni Oyo. Nasabi nito kung paano naging mabuting ehemplo si Gian sa kanila na labis nilang ipinagpapasalamat. Narito ang mensahe ni Oyo na nagpaluha kay Vice Mayor Gian. Unang-una, alam mo naman na love na love kita. Gusto ko lang sabihin sa iyo na maraming salamat sa pagiging napakabuti mong ehemplo sa amin.
Alam mo, Kuya G, kitang-kita sa buhay mo yung pagmamahal sa'yo ng Diyos. At kitang-kita ko rin na talagang gusto mo siyang sundin sa lahat ng ginagawa mo.
Diyan sa ginagawa mong pagiging Vice Mayor mo, pagpatuloy mo lang yan, continue seeking God at tumulong ka ng tumulong, gawin mong mabuti ang trabaho mo. Alam ko naman na yan ang nasa puso mo. Again, I thank you for being my kuya. Love you, sabi pa ni Oyo. Habang nagsasalita si Oyo, ay panay ang pahid ni Vice Mayor Gian ng kanyang mga luha at kinuha na ang panyo, at ang tagal bago ulit siya nakapagsalita.
Miss ko na rin siya, love you tol, love you, sagot nito sa pahayag ni Oyo. Sabi ni Aiko, Vice sorry pinaiyak kita ha. Kinulit ko si Oyo. Kasi alam kong best friend mo si Oyo, at siya ang isa sa dahilan kung bakit naging Christian ka rin. Bakit ganun ka-close ang relationship niyo ni Oyo? Wala akong kapatid na lalaki, sambit ng Vice Mayor.